Hindi lahat ng pag-ibig ay nagsisimula sa kilig. Minsan, nagsisimula ito sa isang sugat. Isang sugat na kailangan ng lunas. Welcome sa panibagong kabanata ng Love Note Stories, kung saan ang mga kwento natin ay tungkol sa paghilom, pagbangon at paghahanap muli ng pag-asa. Kung handa na ang iyong puso, i-click mo na ang subscribe button at samahan mo kami.
Sa isang liblib na hasyenda sa Batangas, may isang lalaking kilala lang sa pangalang Alex. Isa siyang farmhand, magaling mag-alaga ng mga kabayo, masipag, ngunit laging tahimik. Ang mga mata niya, na minsay puno ng sigla, ay ngayoy laging may bakas ng pighati. Ang hindi alam ng lahat, ang simpleng farmhand na ito ay si Dr. Alex Sandoval, ang dating Miracle Vet ng Maynila, na bigla na lang naglaho matapos ang isang trahedya.
Isang hapon, isang pulang kotse ang biglang tumirik sa gitna ng daan.